Aries, ang pinapahiwatig maging maingat ka ngayong araw, planuhin at suriin ang bawat hakbang at desisyon bago kumilos, tiyakin na malinaw ang mga detalye at inaasahan sa bawat deal o kasunduan, at iwasan ang may kabastusan na kausap. Huwag kausapin ang mga taong bastos dahil maaari silang magdulot ng gastos at abala, ang pinapahiwatig. Kung may ekstrang pera, ibigay ito sa iyong minamahal upang magdala ng grasya at kasiyahan sa tahanan, at suportahan ang mga miyembro ng pamilya sa kanilang nais gawin upang magdulot ng kasiyahan at swerte. Sa trabaho, pumasok ng maaga upang maiwasan ang karagdagang gawain at makamit ang mas magandang resulta. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga pahiwatig na ito, maaari kang makamit ang mas magandang resulta sa iyong mga gawain, relasyon, at sa pinansyal na aspeto ng iyong buhay. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga bagay na may kulay color red at color blue. Ang mga masuswerteng numero para sa iyo ngayon ay number 10, number 3, at number 36. Huwag kalimutan na ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagdadala ng gabay mula sa sikat ng araw. Magbibigay ito sa iyo ng inspirasyon at lakas sa bawat hamon na kakaharapin mo, kaya't huwag mag-atubiling humugot ng lakas mula rito. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw kung may kailangan kang kausapin o makipag-usap para sa isang gawain, gawin mo ito sa pamamagitan ng pakikipag-usap. Maaaring may makuha kang mga ideya o impormasyon na magiging kapaki-pakinabang sa iyo. Huwag palampasin ang pagkakataon na makipag-ugnayan sa iba dahil maaari itong magdulot ng positibong resulta para sa iyong mga plano o proyekto. Ang pahiwatig. Sa tahanan, mag-ingat sa kalusugan ang bawat isa ang pahiwatig, maglaan ng oras para magpahinga ng maayos upang makaiwas sa malalaking gastusin dahil sa pagkakasakit. Mahalaga ang kalusugan kaya't huwag itong pabayaan. Sa trabaho, kung may mga tao na susukat sa iyong katalinuhan, huwag kang mag-atubiling ipakita ang iyong kakayahan. Huwag mong isipin na kaya ka nilang hamakin, gawin mo ang iyong makakaya at magtiwala sa iyong sarili. Ang tamang pagkilos ay magdudulot ng maayos na sitwasyon para sa iyo. Huwag matakot dahil may sarili kang talino na hindi nila kayang pantayan.
Sa aspeto ng pagmamahalan, iwasan ang pagiging magagalitin ngayong araw. Ang pagsalubong ng galit ay maaaring magdulot ng hindi magagandang salita na maaaring maging sanhi ng lungkot at negatibong epekto sa iyong kalusugan. Panatilihin ang kalmado at pagkaunawa upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na sitwasyon. Ngayong araw, ang mga kulay color yellow at color green ang magbibigay ng dagdag na swerte sa iyo. Ang mga numerong number 11, number 27, at number 15 ay maghahatid ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Tandaan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag ding kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon upang magtagumpay sa iyong mga gawain.
Gemini, ang pahiwatig ay maging maingat at mapanuri, dahan-dahanin ang pamamaraan upang makuha ang tiwala ng kausap at huwag maging late. Kung may pagkakataon na makatulong sa pamilya, gawin mo ito kahit maliit na bagay dahil magbibigay ito ng positibong enerhiya sa iyo, at iwasan muna gumawa ng pagpirma ngayong araw. Ang pahiwatig. Sa pera, mag-ingat sa pagpapahiram ng pera sa ibang tao upang maiwasan ang kagipitan sa paniningil. Mga kapatid at magulang lang ang dapat matulungan kung ikaw ay lapitan kung kailangan maglabas ng pera.
Sa trabaho, walang problema sa mga gawain, ngunit may kasama sa trabaho na may kayabangan. Iwasan ang pag-init ng ulo upang hindi ka matalo, mag-focus sa trabaho para mapansin ng mga boss ang husay mo.
Sa pagmamahalan, may maliit na problema na maaaring magsimula sa pera o sa pagiging mabilis mairita. Kontrolin ang emosyon upang maiwasan ang problema sa relasyon. Ang mga kulay color pink at color gold ay magdadala ng swerte sa iyong araw, habang ang mga numerong number 21, number 14, at number 10 ay magbibigay ng positibong enerhiya.
Tandaan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, maging mapanuri at matalino sa bawat desisyon, at siguradong dadaloy ang swerte sa tamang direksyon ng iyong buhay.
Cancer, ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw, Cancer, ay maging mas maingat sa mga gagawin mong desisyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga deal. Mas mainam na ipagpaliban muna ang mga ito dahil walang swerte na masagana ngayong araw at mahina ang pag-asenso. Maghintay muna ng ibang araw para gawin ang desisyon, ang pinapahiwatig. Kapag may nakausap kang taong alam ang iyong idea o desisyon, ay mag-ingat ka sa iyong pagsasalita lalo na sa mga kapamilya dahil maaaring sila ay maramdamin at madaling magtampo. Sa tahanan, huwag ka munang tatanggap ng bisita o papasukin ang ibang tao upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Sa kalusugan, bawal muna sa iyo ang magpagod ng husto ngayong araw at umiwas sa mga inihaw na pagkain, delatang pagkain, tahong, at alak dahil makakapagpahina ito sa ugat ng iyong atay ang pahiwatig. Sa pera, mag-ingat sa pagpapautang kahit alam mong may pera ang uutang sa iyo dahil malamang na hindi ka nila mabayaran ng maayos. Sa trabaho, normal na araw ito na magiging maayos ang iyong mga gawain, iwasan lang ang biglaang paglilibot kasama ang mga katrabaho dahil magastos ito at maaaring magdala ng problema sa tahanan. Para sa isang masaganang araw, isama ang mga kulay color green at color silver na magbibigay sa iyo ng lakas at kasaganaan. Ang mga numerong number 17, number 26, at number 34 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magpapalakas sa iyong loob sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Leo, ang iyong pahiwatig ngayong araw Leo, ay magpakatatag at maging matapat sa iyong mga desisyon, iwasang magpadala sa impluwensya ng iba upang mapanatili ang iyong swerte. Kung may kailangang pirmahan ngayong araw, gawin ito dahil malaki ang posibilidad ng pag-asenso. Iwasan ang pagsama sa negosyo ng kapatid ngayong araw dahil maaaring magdulot ito ng gastos sa iyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa aspeto ng pera, maaari kang magpautang sa mga taong may tiwala ka at kilalang mahusay magbayad, dahil ito ay magdudulot ng pag-unlad sa iyong yaman.
Sa trabaho, maging maingat sa iyong mga gawain upang maiwasan ang pagkaantala na maaaring magdulot ng pintas mula sa iyong boss. Magpakasipag upang maging masaya at masiguro ang pag-unlad sa iyong karera. Para sa dagdag na swerte at positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay color white at color red. Ang mga numerong number 11, number 29, at number 36 ay maghahatid ng tagumpay sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang mga pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon at kalinawan sa iyong mga hakbang. Virgo, ngayong araw na ito para sa mga Virgo ay may espesyal na pahiwatig. Kung may hinihintay kang kausap mula sa nakaraang deal, maghintay ka ng matyaga dahil may posibilidad na matupad ito. Sa araw na ito, magaling ka sa pakikipag-usap kaya magagawa mo ang mga plano mo. Gayunpaman, mag-ingat ka dahil madali kang maawa at maaaring mabilis magalit. Kontrolin ang iyong emosyon upang manatiling masaya ang araw mo. Ang pahiwatig. Sa usaping pera, kung may extra kang naiipon, mas makabubuting itabi mo pa ito ngayon. Ang pag-iingat sa iyong pera ay maaaring magdala sa iyo ng swerte sa hinaharap kung magagamit mo ito sa tamang pagkakataon. Sa trabaho, mag-ingat sa pagsasalita sa mga nakakataas dahil kahit tama ang iyong sasabihin, maaaring walang magandang resulta dahil sa mga taong naiinggit sa iyo. Patuloy lang sa mahusay mong ginagawa ngunit mag-ingat sa mga salitang bibitawan. Sa pagmamahalan, walang sinyales ng problema pero mas mabuting obserbahan ang kalusugan ng iyong minamahal. Ingatan ang kalusugan ninyong dalawa bilang tanda ng pagmamahal, para mapalakas ang iyong swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color dilaw. Ang mga numerong number 24, number 27, at number 8 ay magbibigay ng positibong enerhiya at magbubukas ng maraming oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, upang ihatid ang inspirasyon sa bawat desisyon mo.
Libra, ang pahiwatig sa pakikitungo sa mga kamag-anak, ay iwasan muna ang pakikipag-usap dahil wala kayong mapagkakasunduan at magiging kwentuhan lang ito. At sa ibang tao ang pakikitungo ay maging mahigpit at mag-ingat na hindi masamantala, at iwasan ang pag-init ng ulo lalo na sa mga magulang, para ang inyong mga good vibes ng swerte ay hindi mabawasan ang pahiwatig. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sabihan ang pamilya na mag-ingat sa mga bisita o deal dahil maaaring magaling lang magsalita ang mga ito para makakuha ng tiwala at pera, nang makaiwas sa kalungkutan ang pahiwatig. Sa trabaho, walang problema sa gawain at dapat ay ipakita ang katalinuhan sa mga ibibigay na gawain, nang lalong kang pagkatiwalaan sa mga susunod na ipapagawa. At sa pagmamahalan, ang maging masaya ang usapan ay magdudulot ng magandang enerhiya sa tahanan at kabuhayan. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay color green at color red, ang mga numerong number 11, number 27, at number 6 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang ituro sa iyo ang tamang direksyon sa iyong landas. Scorpio, ang gabay para sa Scorpio ngayong araw ay nagbibigay ng babala tungkol sa kahinaan ng enerhiya sa pakikipag-usap at mga transaksyon. Sa pakikipag-usap ay iwasan ang mga usapang deal ngayon dahil maaaring ikaw ang magastusan. Sa negosyo ay pag-aralan muna ng mabuti ang mga alok ng kaibigan tungkol sa negosyo bago sumang-ayon, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa paglabas ng pera, ay huwag munang magpalabas ng pera, magpautang, o magbigay ng tulong dahil maaaring wala kang makuhang kapalit o kasiyahan. Dapat na pag-iwas na makatutulong ang hindi pagpapalabas ng pera para maiwasan ang posibleng problema. Sa trabaho, may posibilidad na dumating ang mga problema sa trabaho, umiwas sa mga diskusyon at mga taong gustong umabala sa iyo, ingatan ang iyong kahusayan mula sa mga taong gustong samantalahin ito.
Sa pagmamahalan, ang pakikipag-usap ay mag-ingat sa pagsasalita at siguraduhing pinag-iisipan ang mga sasabihin upang maiwasan ang maliit na suliranin, maging mas maunawain sa iyong kapareha upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, upang palakasin ang iyong swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay color blue at color red. Ang mga numerong number 20, number 34, at number 5 ay magbibigay ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang maghatid ng inspirasyon sa iyong mga layunin. Sagittarius, ngayong araw dapat kang maging maingat sa pakikipag-usap, kahit mahalata ng iba na ikaw ay nag-iingat, okay lang ito, mahalagang malaman ng iba na hindi ka madaling malinlang. Kung makuha mo ang tiwala ng iyong kausap, magiging maayos ang inyong pagsasama dahil pareho kayong maingat, subalit, kung hindi ka na muling kausapin, ito ay senyales na gusto ka lang nilang lamangan, ang pahiwatig. Sa pamilya, ang aura mo ngayon ay positibo at makakapagbigay ka ng mga kaalaman na magiging swerte para sa kanila. Sa trabaho, maging maingat sa pakikipag-usap, hayaan mo muna silang magdesisyon sa gusto nila at huwag muna kumontra. Ito ay para maging maayos ang araw mo at magdulot ng biglaang pag-unlad. Pagdating sa pera, iwasan muna ang pagiging madaling hingan ng mga kapatid dahil baka mawalan ka ng swerte. Ang mga magulang at minamahal ang pwedeng mabigyan mo ng tulong pinansyal. Sa pagmamahalan, mas mainam na umayon ka pansamantala sa mga kagustuhan ng iyong minamahal, lalo na kung maganda ang magiging resulta para sa inyong relasyon. Para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay color yellow at color white. Ang mga numerong number 31, number 29, at number 14 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan ang landas ng iyong kapalaran.
Capricorn, horoscope para sa Capricorn ngayong araw ay nagpapahiwatig ng positibong aura, lalo na kung may balak kang gumawa ng mga deal. Mahalaga ang haba ng pasensya at pagiging kalmado sa mga kausap, dahil ito ang magdudulot ng tiwala mula sa kanila. Kung kinakailangang maging maramot sa ilang pagkakataon, gawin mo ito upang maiwasan ang labis na paggastos at suliranin, ang pinapahiwatig. Maging maingat din sa kalusugan sa tahanan, dahil may indikasyon ng banta na maaaring magpahina sa inyong mga katawan sa pamamahay. Sa aspeto ng pagmamahalan, iwasan ang makipagtikisan sa minamahal. Kung may tampuhan, agad na gumawa ng paraan upang magkasundo para mapanatili ang magandang aura at swerte sa tahanan. Sa trabaho, maayos ang lahat ng gawain ngunit hinihingi pa ang dagdag na kasipagan at pagiging istrikto sa sarili. Ang mga katangiang ito ang magdadala sa iyo ng tagumpay at pag-asenso sa hanap buhay. Ang mga kulay color pink at color yellow ay magdadala ng balanseng enerhiya at sigla sa iyong buhay. Ang mga numerong number 16, number 25, at number 33 ay maghahatid ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa mga bituin. Ang kanilang mga pahiwatig ay magiging gabay sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Aquarius, narito ang buod ng mga gabay ngayong araw kung may plano kayong magnegosyo ng pamilya. Ituloy ito at sabayan ng pag-iipon ng pera. Magandang gamitin ang sariling pera bilang puhunan dahil mabilis itong mapapalago, at mahina ang iyong aura sa pagtulong ngayong araw. Gawing iwasan munang tumulong sa ibang tao, nang mapaanatilihing matahimik ang iyong araw, at kung may biglaang deal sa malayong lugar, maaari mo itong puntahan dahil mukhang magiging maganda ang resulta ng mga makakausap mo doon, ang pinapahiwatig. At sa pamilya ay huwag muna makipag-deal ang mga miyembro ng pamilya dahil may bad energy na makakasama, sabihan sila na umiwas muna sa mga problema at kalungkutan. Sa pera, kung may extra kang pera, bigyan ang anak na may asawa at ang minamahal para pare-pareho kayong gabayan ng sigla at grasya sa pera.
Sa trabaho, ay mag-ingat sa trabaho dahil maaaring magkaroon ng maliit na suliranin, maging alerto sa lahat ng oras para maiwasan ang problema, at ito ay mga gabay lamang at nasa inyo pa rin ang desisyon kung susundin ito o hindi. Ang mga kulay color blue at color brown ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga numerong number 11, number 37, at number 25 ay maghahatid ng swerte at kasaganahan. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa tulong ng kanilang inspirasyon, magkakaroon ka ng dagdag na pag-asa sa iyong mga plano. Pisces, ang horoscope na ito ay nagbibigay ng mga pahiwatig at payo para sa araw na ito tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay tulad ng pera, trabaho, at pamilya. May magandang aura ng swerte ngayon. Kung may naipangako ang kapatid na tulong sa pera, maaaring makuha na ito. Sumama sa mga taong nag-aalok ng pagkakataon para kumita, dahil may matututunan ka na magagamit mo sa hinaharap para sa inyong buhay pamilya ang pahiwatig. Sa trabaho, malakas ang iyong enerhiya sa trabaho, maging masinop at matyaga upang magawa ang maraming maayos na trabaho, na magbibigay ng magandang araw sa iyong hanap buhay. Sa pera, kung may naiipon, iwasan muna ang pag-invest ngayon dahil hindi magiging maganda ang resulta. Sa pamilya, bigyan ng payo ang mga miyembro ng pamilya na maging mapagmasid at mahinahon sa kanilang mga gagawin upang maging maayos ang kanilang araw. Ang mga numerong number 20, number 25, at number 34 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Ang mga kulay color green at color pink ang magbibigay ng dagdag na inspirasyon sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay maghahatid ng proteksyon at inspirasyon sa iyong landas.